Hi! This is Mardi once again and welcome to my channel. Hello mga ka-vlog! Karong Adlawa, atong hisgutan ang usaka mga awit nga nagsugod gikan sa kalisod o nakabot ang dako ng kalampusan, si Willie Garthe. Garte Bisan pa sa iyang pagkabuta, napakita niya ang talagsaong talento sa musika na nakatandog sa kasing-kasing sa daghang mga Pilipino. Ang iyang mga kanta, sama sa nasaan ang liwanag og kay lupit ng tadhana, naghatag og inspirasyon o nagpabilin nga paborito hangtod karon samtang magtanaw ta sa iyang kinabuhi og musika ato siyang hibalan an og pasidunggan sa iyang dako nga sa Philippine music scene tara atong tukion ang kahayag nga gisidlak ni Willie Garte kung bag-o pa ka sa akong channel ayaw kalimot sa pag-like comment o subscribe Og aron ma-update ka sa sunod nga mga videos, palihog i-click ang bell notification sa ubos. Og naglaom ako nga dili nimo i-skip ang ads ug palihog tan-awa hangtod sa katapusan sa akong video. Si Belly Garte usa ka bantugang mga awit og manunulat og kanta nga nahimong ilado sa Pilipinas niadtong dekada 1990. Usa siya kabuta nga mga awit nga nakapasikat sa mga kantang bawal na gamot na saan ang liwanag kay lupit ng tadhana o uban pa. Si Willie Garte na tao ni Abril 2, 1962 sa barangay Nena San Julian. Sa edad nga lima, nataptan siya og misos nga nagmugna sa iyang pagkabuta. Bisan pa man sa iyang diferensya o wala siya'y formal nga edukasyon, nakakat-on siya o pagtugtog sa lokal nga gitara. Sa dihang bata pa siya, gipanghimo niya ang tinatawag sa Eastern Summer nga combat chero, usa ka simpleng version sa pop band. Usa ka porma sa banda gamit ang mga recycled nga materyales sama sa lata, butelya sa suda o mga lata sa gas. Ginganlan ang iyang group band o kumbuta, meaning combo plus bind or buta, kay buta man siya. Kasagaran, aktibo lang ang ilang grupo panahon sa Pasko. Sa tunga-tunga sa dekada 1980, uban sa tabang sa usaka kababayan gikan sa nena nga nagtrabaho sa gawas nagtukod siya og usa ka banda nga gitawag nga Splendor Philharmonic o mas kilala nga Kumbota ang banda nagpasundayag sa nagkalain-laing night spots sa burungan o gimbitahan sa mga fiesta nakadungog sa iyang talento si Norma Gerinia nga gikan sa Kampidhan San Julian nga nagdala sa tape recording sa mga kanta ni Willie sa Maynila. Dali ra nga nadani si Beryatan sa iyang talento ug naka-interes hangtod nga nahimong manager ni Willie. Pagkahuman, si Willie nakaperma o kontrata sa Wea Recording Company, nga karon Universal Recording, ug nakatampo sa industriya sa musika. Ang iyang kanta nga nasaan ang liwanag na himong paborito sa mga music fans o sa mga record producers sa Raon Street, Quiapo, Manila. Ang iyang mga hit songs naglakip sa haina ang utlanan You Are The Only Love One, Kay Lupit ng Tadhana, o Daghan pang Uban. Ang iyang album nga Maligayang Pasko, Bati na Tayo, Gipagawas ni Adong 1994. Si Willie Garte, minyo kay Anita Girinya nga taga Kampidhan, San Julian. Og nagkaanak sila og lima ka mga bata, tulo ka lalaki og duha ka babay ni Antong March 26, 1993, gihatagan siya og pasidungog isip guest speaker sa 18th commencement exercises sa Nena National High School. Ang barangay Nena nagpasalamat og nagdaig sa mga kalampusan ni Willie o gihatagan siya og pasidungog isip usa sa pambansang personalidad sa ilang lugar. Ang kinabuhi ni Willie Garte natapos sa sayo nga panahon. Si Willie namatay ni atong September 6, 1998 sa edad niya 36. Human siya mabanga mabangga o trailer truck samtang nagtabok sa EDSA. Kauban ng iyang amahan sa alas 12 sa gabi sa Malibay, Pasay City. Gilubong siya ni atong September 18 sa Libas Cemetery sa San Julian. Bisan pa sa iyang sayo nga pagkamatay, nagpabilin si Willie Garte isip usa sa mga pinakapopular nga mga awit sa Pilipinas. Ang iyang mga kanta nga puno sa kasakit, paglaom og mga mensahe sa kahimtang sa kinabuhi, nagpabilin nga popular ug mahal sa mga fans hangtod karon ang iyang kontribusyon sa industriya sa musika, ilabi sa mga awit nga naghatag og tingog sa mga kasinatian sa mga ordinaryong tao, nagpasabot sa kahulugan sa tinuod nga musika. Ang mga kanta ni Willie Garte nagpadayon sa paghatag og inspirasyon ug kalingawan sa mga henerasyong Pilipino. Ni Adam 2004, ang makulay niyang kinabuhi kipakita sa telebisyon, pinaagi sa GMA7 show nga magpakailanman. Diin feature ang The Willie Garty Story. Si Ariel Rivera ang nagdula sa papel ni Willie o kini nga episode nagpadayon sa paghatag o inspirasyon sa mga nananaw. Daghang salamat sa inyong pagtanaw and according to a famous quote if the plan doesn't work change the plan but never the goal special thanks to my source from google philippintelevision.fandom.com photo credits to genius.com and inspirational quote credits to dailyfunnyquote.com